Yo, what's good mga tol? Good day sa inyo lahat. Ngayon ay linggo, biyahe tayo, time check 9:30. So ito, may first booking na tayo. Kano pero nito? 173, medyo mababa pa yung pamasahe. Tara, kunin na natin to first booking. 9:31, let's go. Kamusta kayo mga tol? Kamusta? Kamusta ang lahat? Tara, linggo, biyahe tayo. Kasi naghabol tayo ng KGR, pambawi kahit papano. Kunin natin yung platinum, let's go. So ito, papahangin muna tayo guys, no? Kasi kakalabas lang natin. Gantong oras yung tamang pagpapahangin kasi yung gulong natin malamig pa. So ito yung pinaka-timing. Kasi pag galing ka sa biyahe tapos mainit yung gulong mo, malayo tinakbo mo. Huwag ka magpapahangin kasi mainit. So mas maganda magpahangin kayong kakalabas mo pa lang. Drop tayo dito mga tol. Binuko lang sila nung pamangkin niya, dalawang matanda, nagabala pa. Binigyan ako ng tip mga tol, oh. 50, ay 70 pala yung binigay ni mother. Ayun, oh. Thank you po sa tip. Walang kasunod, waiting tayo. Hindi kasi ako naka-saver guys, standard. Waiting tayo. Ito guys, may pumasok guys, talaga mababa ang pamasahe. Time check, 10:08. Pupunta ng Molino. Ayun yata sila, nakabang na oh. Ayun oh. Pupuntang Molino. 265 lang oh. Pupuntang Bacoor. Guys, drop tayo dito, Bacoor, Molino. May pick up din tayo. 80 pesos. 89 pala, 89.
Passenger is sharing their location.
1 kilometers pick up. Papuntang dito pa rin. Let's go. Guys, drop tayo dito guys. Ay, dead end pala rito. Junk shop, pambao. Pambao sa labas. Atras tayo. Ayun oh. Ay, basura, tsaka junk shop. So yun guys, no, nakaset din na tayo pa Manila. Sana bigyan tayo ng papuntang Maynila. Maraming palang ano rito, mga truck ng basura tsaka ano, junk shop. Junk shop tsaka basura. Sumabit na yung ano nyo. Mga tol, wala pa rin mga tol, alas 11 na. Tara, rolling tayo.
Tuloy tayo pa unti-unti. Huwag kayong magalit dito pagka umuulan ha. Binabaha rito mga tol. Dito sa may Marcos Alvarez, Bacoor, at saka doon sa may Las Piñas. Binabaha doon. Kahit yung konting ulan lang na malakas. Dito pag umulan talaga ng malakas, tapos yan, nababaha na dito. Naranasan ko, nagalit ako dito eh. Buti bago tumaas yung baha, nakaalis na ako. Ayun mga tol, may pumutok mga tol, may nag-book dito. 403 pesos ang malinis, papunta ng Mall of Asia. Tara, kunin na natin to. Itong MOA, let's go. Mga tol, drop tayo dito sa MOA. Bali, 403 sa atin. 403, 548 yung gross. Ang laki ng kay Grab oh. Plus yung toll fee, bali 583 lahat. Binigay ng 600, di na kailangan sukli. Okay, time check. Mag alas 12 na ng pananghalian. So ito yung set din natin, hindi ko pa binubunot. Sana pasukan pa ako. Waiting tayo 5 minutes. Sana pasukan tayo ng booking kahit pa Makati lang or Mandaluyong. Waiting ng standard. So 5 minutes na guys na wala pa ding pumutok. So tanggalin ko na yung CD. Tapos iiman na tayo dito. Ito may gas station. So may nag-comment dyan sa comment section ko no, yung latest upload ko. Paano daw ang diskarte? Ika. Siyempre pag meron kang booking at may sakay ka na pasahero, talagang ihingi ka na. Kung meron kayong madaan ng gas station, edi umihi ka muna. Pwede naman yung mga tol. Wala namang masama ito, walang problema sa kanila yun. Ngayon naman, kung talagang rush hour na tapos hingi ka na, dapat lagi ka may dalang bote. <laughs> Sabi mo muna sa gilid, ihi ka muna. Kaya ako meron din ako ditong dalang bote. Ayun, may dala akong bote oh. <laughs> Para pagka hingi na ako, ilang ako sa bote. Tapos, pasimple lang, itatapon mo dyan sa may gilid ng pinto.
What?
Yan ang mga diskarte ng mga drivers. Grab drivers.
Pero ito, tulad nito, may gas station. Paihi muna tayo dito. Ito, umiyak ako mga tol, may pumutok na booking, 87 petot. Punta nga Ayala Malls Manila Bay. Tara, kunin na natin ito pang KGR. Let's go. Gusto ko na pumunta ng Makati guys, ayoko na rito. Touchdown tayo dito guys sa Ayala Malls Manila Bay. Rolling na ako pa Makati, ayoko na rito. Ang bagal ng booking dito. Ay, kanina pa ako nagro-rolling ng rolling. Umay na, tara na. Tara tayo sa Makati, ayoko na rito. Ito mga tot, pinasukan tayo ng booking. Nag-rolling na nga ako rito sa Buendia. Ito, pipick up tayo. Papuntang Power Plant Mall. Medyo mababa pa din yung pamasahe niya. Magmula rito sa Pasay, Buendia hanggang Power Plant Rockwell, 159 lang yung pamasahe. Sige, okay na din yan. Tara, kunin natin to. Yung KGR guys, yun yung tier. So, sa bawat tier, merong silver, gold, and platinum. So, kukunin natin yung platinum. So, pagka nakuha mo yung platinum, so, platinum, ano yun, 10 pesos per ride. So, pag naipon, di malaki din. Pero bago ka ma-qualify doon, kailangan mo muna makabuo ng 440 rides. So, ako, ano yata kulang ko yung mga ano na lang, mga 50 para sa platinum. So, anong petsa na ngayon? Ang petsa natin ngayon ay October 26. So, hanggang ano yun, hanggang katapusan. So, kunin natin yun, sayang din. Touchdown tayo dito mga tol sa Glorietta 3. Time check alauna. So, ito na yung earnings natin, 8 bookings. Waiting tayo. Mukhang mabagal ang booking ngayon guys ah. Hapon Sabado, tuloy-tuloy ang pasahero eh. Pero itong mga nakaraang weekdays, matumal. Mabagal ang booking. Food trip muna nga tayo. Meron akong food trip dito. Ayan, oh. Wheat bread. Kain tayo guys. Ito yung KGR guys oh. Oh, 392. Walang pa ako ng ilan na lang. 48. So hanggang katapusan yan. Ito mga tol, pinasukan tayo dito sa Landmark, Makati. Papunta ng Kapitolyo. Estancia ata to eh. Estancia nga. Tapos down tayo dito mga tol, 175 yung sa atin at 237 yung gross. May pick up din tayo dito. Wait lang, hila muna ako, nahihina ako. Yo mga tol, time check 3:48 PM. At ito, petot-petot ang tinitira natin. Ito may pick up ako 68 petot. Nag-drop ako dito sa may ano, The Grove. Ito may booking ako, 1 kilometer ang pick up, 68 petot, baldado. PWD mga pre.
Papuntang Bagong Bayan, 68 petot. Wala. Papunta na tayo ng QC. Sana meron tayong makuha ng pabalik. Makati. Di pa ako nakatungtong rito Makati ah. Pinaikot-ikot ako rito sa Ortigas. Puro petot. Medyo malalayo yung pick up. Tapos yung iba, tagal lumabas. Tara, kunin na natin to guys. Aray! Lubak-lubak. So drop tayo dito mga tol sa Honda Cars, no? Eastwood dito, Bagong Bayan. So naka-manual ako, so binabagsak ni Grab yung completion rate ko pag hindi ko kinukuha yung booking. So isa na lang steady ko, mag-steady na akong papuntang Makati kasi meron din akong susunduin doon, susunduin ko yung kapatid ko. So let's go. So sana maganda mag-set D tayo sa Area City dito na lang sana. Yan dito. Sana mabigyan tayo ng papunta ron, no? Bigyan mo ko berde. Kasi pag dito yung mga booking palayo na, papuntang Marikina, San Mateo, ganyan, QC, Diliman. Kaya steady na tayo. Ito mga tol, binigyan tayo ng pasahero na Grab papuntang Malate. 367. Tara, kunin na natin to. Ayan, puntang Malate. Puntang Malate guys, 367. Tara. Dito sa Eastwood, tara na, let's go. Kunin na natin siya. Drop tayo dito mga tol, lalo sa isang oras, 17 kilometers. Bali, 367 yung sa atin. Magkano yung gross? Ay! Ng ina. 499, no? Ah, wait, sakit ah. Sige, drop off na. Okay. Isang oras din guys. Time check, alas 5 na. Isang oras na. Ito nakita natin. Sana may pumasok pa rito papuntang Makati. Dito ako sa Malate eh. Susundin ko yung kapatid ko sa Manila. Ala, tinanggal na ni Grab yung ano ko, set destination ko. Mautak siya. Kasi ito malapit na daw ako sa Makati. Ano ba yung berde? So yun mga tol, nag-off na ako mga tol. Pinapasukan ako dalawang beses. So yun ang ikita natin. No? Dalawang beses ako pinapasukan, ayoko. Cartimar, sa Makati lang sana para ano. So yun na nga yung kita natin na 2961. Nag-start ako ng mga 9:30 yata yun, no. Punta ko na muna yung kapatid ko guys. So yun mga tol, hanggang dito muna tayo mga tol. Kaya kung nagustuhan mo tong video na to, mag-subscribe ka dyan at hit mo yung bell button para lagi kang updated. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Maraming salamat. Peace out!
I just want you to know, if the gift can save you, I'ma let it go. Mahal
Bitch, gangsta from Manila.